Welcome again to our Hitch Serye. <laughs> Yung ganito yung mga kasama mo, walang kaarte-arte sa katawan. Isa to sa mga bagay na ipinagpapasalamat ko talaga. Akon mga hinablos nga bisan diin mo dalon, always ready. Bisan ano imo ipakaon, masugot lang. Gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga followers ko na walang sawang sumusuporta at nanonood sa mga videos ko. Gusto kong sabihin sa inyo na na-appreciate ko kayong lahat. Hindi ko man kayo marereplyan isa-isa, pero gusto kong sabihin sa inyo na nababasa ko lahat ng mga comments niyo. Aya kami magkadto dito sa amon pakadtuan, mabakal anay kami pagkaon kay gutom ba maglangoy-langoy. Isa sa mga reason kung bakit kami nang hitch kay ang amon pamasahe ibakal na lang namon pagkaon. seventy times five, so magkano din yun?
Kana may dalaan sa lanan. Hindi na napos na lang. Uh, ate sa tagibilin. Kana dalon.
Yung natipid namin sa pamasahe, lahat yon ibinili namin ng pagkain. Ang amon perminti ligo is always wala sa plano. Kumbaga pag nag-decide kami ng swimming, go agad. Kasi nga 'di ba summer, tapos ang init naman talaga ng panahon. Dito sa amin sa umaga, pumapalo ng twenty-two degrees, so malamig talaga siya. Pero pag dumating ng tanghali, mainit na siya. At least kahit mainit sa tanghali, bumabawi naman siya sa umaga. Ari amon kadtuan daw suki na gid kay kami dire. Eto yung lugar na una naming naiisip pag gusto naming mag-swimming. Sobrang lamig kasi ng tubig, ang sarap lang talagang magbabad. Hindi masyadong crowded, pero medyo malayo lang talaga siya.
Halaka na.
Nalumos ni ba?
Nalumos man, halaka nga anong gilumusan mo sa nimo.
Ni dali ra ni.
Lumos na, wala pa tayo naligo. Di siya kabalo mo langoy siguro. Ano, andara gyud.
Lord, Lord.
Ang B. Ang bilat. Ang batang po. Sigaw mo.
Okay.
Uh, wala na. Teka. Kita nimo? Nakuha nimo?
Ay, naay naay pulis magikawat nila kay kuan.
Dito sabi ko makumagong.
Okay, raman na siya kay nami mga P C
Pero, diri ang pero kaya naman siguro karon.
Kaya man dito sa babaw sa limang oh, sa babaw.
Develop no. <laughs> Angat man.
Una, unang aliko. Grabe yung pawis ko. Ito kay I D.
fifty pesos lang yung entrance fee nila dito for adult and twenty-five naman for kids. Bonding na rin namin to ng mga pamangkin ko kasi hindi naman ako laging umuwi dito. Pagdating namin, wala pang masyadong tao. Papakita ko sa inyo yung itsura niya ha. Hindi pa siya fully developed pero mas okay to sa akin yung ganito, yung kawayan lang. Para sa akin, mas maganda siya tignan. Alam nyo guys, isa to sa mga pinakamahiwaga na lugar na napuntahan ko. Sa paligid kasi neto is palayan. So ito yung tubig na to, hinukay lang siya. Yung pinakailalim niyan is parang clay. Pero tingnan nyo naman yung itsura niyan. Bughaw na bughaw, yung para bang nasa gitna ka ng dagat. Sa mga gustong pumunta dito, make sure na meron kayong life vest o kaya life jacket kasi walang mababaw dito. Malalim talaga siya kasi nga hukay. Meron naman sila dito pinaparentahan na salbabida pero limited lang siya. Kumbaga paunahan kayo. Kami naman, ilaki kami sa ilog so marunong kaming lumangoy. Pag-abot namo, nag-set up kami para magkaon kay gutom na gid. Kapoy kay baklay. Damo man pud gud kami so hindi nimo kayo ma-feel ang kakapoy. Tapos sadya kami. Dito naman sa bandang ibaba, meron sila ditong ihawan.
Lagi. Lagi. Ako na isang bala.
Dito naman may mga boys, college student kaming naabutan. Dahil wala silang uling, so nag-offer sila na sila na lang mag-iihaw ng talong <laughs> namin. Sino man kayo, panoorin nyo na lang yung videos ko.
Ah, nagsugba ang bi nagsugba ang bibi na.
Taga Quezon daw ni sila.
Nagsugba ang bibi.
Tago-tago ang bibi na. Kay makita sa vlog na.
Nagsugba ang bibi na.
Contact lang ni siya pero gusto mo pasugba. Nami karon sa Blue Water, guys.
Nagtrabaho ko kalakar na na football ko kay gipagod na akong barbecue.
Hala guling.
Ako na bi. Happy birthday. Wala.
Basta kay kay ako ako birthday ako nasugba.
Lagi.
Unsa pagsugbag talong?
Bangagan lagi daw.
Okay, once Di, di, once nga magsugba ang talong, kailangan gini mo karang bangagan. Wa- Pwede ra mga tinidor para lang di bubuto kay once nga di mo bangagan mobuto mo na.
Ah! Lagay kay fans, lagay kay fans.
Dito ang sarap maghugas kasi hindi namamatay yung tubig. Kumbaga unlimited siya. Sa likod sang amon ginaihawan may ara fish pan pero wala lang ko sure kung may isda.
Vlog siya kay birthday ni Jiver.
Kabantay ka ng bangos dili. Butang, magbutang kag lamas dili dili dare dili ka magkuan diri dare gino.
Ngano, ngano man, ngano man, ngano man.
Para para tabangan ta mo sa lupsop ang lasa.
Ngano man na, ngano man na. Para kuan gyud ka ng
Ah, ano ba?
Te, pasigarahan ka mag-collab mo, te.
Ay, mga abrihan. Butang sa kanin sa lupin.
Abi kinang taklob yabot nga tug ketchup.
Iyabo na to daan ang sauce. Building. Sige, pray muna tayo.
Nina Father, the Son, the Holy Spirit, and bless us, O Lord, this gift butters and goodness to Christ our Lord. Amen.
Thank you, Lord.
Amen.
Mahilis ako sa walking ani.
Una. Blur. Nasaan ko si Lilab? Ilam na dito? Kahay kami. Diyos mo dapat na, di ba? Ano sila? Hindi ko gainom.
Baw, grabing likod yaho, do tapalan. Patadtad ka mo. <laughs>
Ay, magabala ka sa tutoy guys, wala makita.
Lain kay gabi ay.
Ah, wala na yung orange. Ay, tara, tara, tanawa. Tara. Tagpas, tagpas. Buti mo, ting. Butuan ko kalit mo. <laughs> Awoy, nakaayo. Oh my God, mga balyena.
Baka nagtataka kayo kung saan galing yung tubig. Nandyan sa gitna yung pinaka-source ng tubig, yung para siyang bundok na naglalabas ng magma. Nakita mo yun pag sumisid ka. Ay, sana all <laughs> sinisisid.
Wala, Bukay.
Para makita nila ang kapalahubog.
Kaya na, ate Bukay. Nakatakaw. Tumpat na. Yeah.
Yung mga isda na nakikita nyo kanina, dito na talaga yan sila. Kumbaga sila yung bantay. Minsan nga naiisip ko eh, sa sobrang hiwaga ng lugar na to, hindi kaya to portal. Huy! Grabe naman. Portal papunta sa ibang dimension. Grabe yung imagination. Tignan nyo naman kasi yung tubig, bakit bughaw? Eh yung ilalim niyan clay. Hindi ko magsugot nga blue nisa dapat brown. <laughs> Pero thank you kay Mother Nature for allowing us to experience this beautiful and amazing lagoon. Diri ko magkadto ka diri pa masteray gid nilangoy. <laughs> Hindi mo ma-appreciate kung hindi ka kabalo maglangoy.
Better for it. Gini ah. Siya. Easy. Gimasa na dito kay mangitngit na dito sa si uh, kana lang sa lausan sa kapoy ra ba kay sila mahubag to nami mo sino ka silang duwa.
Yara.
Lungkoy na kay kapoy na makaiglangoy-langoy. <laughs> Hala, grabe oh. Grabe among tungason mga. Oh, oh, boy shortcut. Uy, zipline. <laughs>
Wala, dili pag sa dala. Dito sa babaw pa yan. Dito pa sa babaw pa. Dito sa likod sa pam.
Dili na, oy, kayo na kay ko. Oy, eh, video eh.
Sa namunas, oy, wala koy tissue oy. Hala, gabi na kaayo, nagabinan mi guys.
Kalagawan.
Manong gabi na kaayo.
Stop guys, laag pa
Uy,
Lagan.
more.
nice ta oy. Dito na ni Malaybalay.
Dito yung migamulan.
Yay!
Challenge, challenge na oh, matutang na rin nakapajama, makapajama arte.
Oh.
Hindi ko nire-recommend yung mang-hitch palagi, ah. Lalo kung mag-isa ka lang, wag na wag mo tong gagawin. Kami manggodamo kami, tapos anad na pod kami. Aring hitch para lang gid ni sa may mga grupo.